Noong manakop ang Espanyol sa bansa, taong 1521, lumabas naman ang bayaning si Lapu-Lapu kasama ang kanyang mga kasamahan upang makipaglaban sa mananakop na Espanyol na mga ang mga dayuhan. Hindi nila akalain na mahusay pala ang mga Pilipino sa paghawak ng mga sandata at mahusay din makipaglaban hanggang sa mapatay nila si Magellan. Ngunit patuloy nagpadala ang Espanyol ng mga tao nila hanggang sa tuluyan nilang masakop ang bansa. Noong 1898, natapos ang pananakop ng Espanya sa Pilipinas. Saka naman dumating ang Amerikano para manakop sa bansa. Nagkaroon ng labanan sa pagitan ng Amerikano at ang mga Pilipino sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo. Sa huli, sumuko ito para sa ikatatahimik. Ngunit sa lugar ng Samar, ginalit ng mga Amerikano ang mga Pilipino. Kaya naman gumanti ang mga Pilipino, umatake sila at maraming namatay sa hanay ng mga Amerikano. Gayon din sa mga Pilipino. Dahil dito bilang ganti, ipinag-utos ni General Jacob H. Smith ang Kill and Burn na tinatawag na Balangiga Massacre sa Samar. Habang nagaganap ang ikalawang digmaang pandaigdig, binomba ng hukbo ng mga sundalong Hapones ang Pilipinas noong Disyembre 8, 1941. Naganap ito isang araw pagkaraan nga bombahin ng mga Hapones ang Pearl Harbor, Hawaii at Estados Unidos. Pagkaraan ng ilang mga linggo, umatras sina General Douglas MacArthur nakasama ang pamahalaan ni Manuel L. Quezon na noon ay nanunungkulang bilang Pangulo ng Pilipinas. Pinasok ng militar ng Hapon ang Maynila noong Enero 2, 1942. Sumuko ang Bataan sa puwersa ng mga Hapones noong Abril 9, 1942. Ang mga bilanggo ng digmaan ay pinaglakad ng mga Hapones na tinatawag na Marcha ng Kamatayan papunta sa isang kampo ng konsentrasyon sa Capas sa lalawigan ng Tarlac. Noong Oktubre 1944, nagsimula ang digmaan ng pagpapalaya sa Pilipinas mula sa mga Hapones nang lumapag ang puwersa ni Douglas MacArthur sa Leyte. 1945, nasukol ng mga Amerikano ang mga puwersang militar ni General Homma sa lalawigang Bulubundukin. Napilitang sumuko noong mabigo ang mga ito sa tinatangka nilang pagtakas.
Makikita na tayong mga Pilipino minsan hindi nagkakaunawaan dahil sa paniniwala at pagkakaiba ng mga wika. May pagkakaiba man ng pinaniniwalaan at wika, dumarating ang pagkakataon na nagkakaisa at nagiging isa para sa bayan, para sa kalayaan ng bawat isang Pilipino. Ang sigaw ng mga bayani ay kalayaan.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, naghalay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa.